Good morning guys. Ayan, maulan na umaga sa lahat. Ayan po ang labas namin. Silipin natin yung mga halaman. Maulan na umaga sa lahat. Ayan po ang aming labasan. Ayan na po yung mga tanim ko. Ayan. Merong malunggay, kamatis, saka sitaw. Ayan yung sitaw. Dalawang sitaw. Ayun doon, mga kamatis yun. Lahat nakapaligid kamatis. At doon sa may dulo ay ang kamote. Ayan, buksan natin. Ayan. Maulan na umaga sa lahat. Ayan, pag walang ano, ulan, lumalabas ako, dinidiligan ko yung mga halaman. Ngayon, dahil umuulan, ayan, nakalibre tayo ng dilig. Mahal rin ang tubig dito guys. Ayan po, meron akong talong. Ayan, limang, ayan, limang puno ng talong. Ayan. Marami pa akong bibilhin. Meron pang ampalaya. Meron tayong ampalayang itatanim. Ayan, marami na po akong kamatis at saka sili. Siling makopa. Ayun, ang daming siling makopa. Ayun, yung mga maliliit na marami yun, mga siling makopa. Sara ko na guys dahil ang daming tumutulo sa cellphone ko. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching. Yan ang update ni Inday Grace today. Salamat po.